Follow up lang po tayo tungkol sa negosyanteng dyan sa Nueva Ecija at driver nito na pinaslang. Karumal-dumal ang pagkapaslang po dito sa dalawa. May update po mula kay RH25 Grace Sansano dyan sa Nueva Ecija. Coming Grace!
Katong Kat Jerry, ngayong umaga ay idadala na sa huling hantungan. Ito ngang biktima ng pagdukot at natagpuang nawala ng buhay at makalipas nga ang halos 3 buwan, sumisigaw ng hustisya ang pamilya ng isang negosyante mula sa bayan ng Cuyapo, Nueva Ecija na may mataas na pwesto rin sa kapatiran ng Iglesia ni Cristo. Makaraang mawala ito ng halos 3 buwan at matagpuan na lamang nitong nakalipas na araw ng Sabado, March 22, ng mga residente na kung saan kalahati lamang ng katawan nito nang makita ito sa isang irigasyon sa barangay Lagisit sa San Quintin, Pangasinan. Sa ulat ng pulisya, kinilala ang biktima na si Michael Lagrana, 41 taong gulang, residente ng District 4 sa Cuyapo, Nueva Ecija. Samantalang kinilala naman ang driver na si Julius Diaz kung saan natagpuan ito noong pang February 5 sa malapit din sa kinakitaan sa biktima nga na si Michael sa naturang irrigation canal. Ayon sa misis nitong si Jennifer, matinding sama ng loob ang kanilang pinagdadaanan ngayon. Nakilala nito ang suot na short at brief ng ituro ng mga residente doon. Kaugnay nito, humihingi naman ng agarang hustisya at nais din ng pamilya ng dalawa ng biktima na ito ang kanyang kasama na namatay din na sana'y kumilos at mabigyan ng hustisya ang pagkamatay nito. Narito ang naging pahayag ni Ginang Jennifer Lagrana.
Nananawagan po ako na mabigyan po sana ng hustisya ang pangyayari po sa asawa ko. Hindi po makatarungan ang pagkamatay po niya. Hinihintay po namin siyang makauwi. Pero yung sinabi po niya, kalahating katawan lang po ang natagpuan po namin sa kanya. Sana po matulungan po kami ng gobyerno po natin. Mga sangay po ng mga ahensya.
Yan ang naging pahayag.
Tulungan po sana nila kami. Makamit po namin ang tamang hustisya.
Grace Vera Sansano, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat sa iyo, 25 Grace Sansano.